Boy, ikaw, ikaw ang mga ano yan.
Yeah. So,
Panginoon.
Ako marunong, boss eh.
<laughs> Kaya, ano, ayan.
Oo, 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 banat, banat.
Ano, salamat po.
Sala salamat, Panginoon.
Salamat, salamat Panginoon. Sana pala.
Pati si Sip-Sip, napatawa sa akin.
<laughs> Oo, huwag kang magbura.
ang buwan niya eh.
Double, ya.
Bigat mga din.
Hmm?
Talagang ganun eh. Ikaw, marunong ka.
Hmm, tingnan mo.
Bo.
Hmm, lapin mo. Hmm?
Hmm, basta mag-ano kang ganyan, ayos na yun.
Hmm? Ayan ang tuyo, double boss. Eh, di ba favorito mo tuyo? Ba't kinukuha mo to?
Ay, ko ako din.
Akala ko, boss, eh, anong inaano mo sa akin, kinatawagan. Akala ko may kasalanan na naman ako.
Wala ka naman. Pandami mo ng kasalanan sa akin. Hindi naman kita na ano. Tinawag ko mga idol para kumain. Nag-ano siya doon. Nag... Nag...
Amboy, gulay.
Kumukuha siya ng ano. Ay, bigyan yung ulam.
Yaman si boss. Eh, yung
Ay, ala kasi platito eh. Ay, yung platito ah. Kumakain yung platito. Ang platito, tito. Ay, boy, kuha ang platito nga. Patola, mga idol. Ah, ang init.
talagang boss namin, kung iba-ibang boss, hindi na makaringot sa amin.
Oo nga, ha. Tingnan mo to. Hindi ko mamang platito eh. Pas pasaway talaga double boss na mamboy. Hmm.
May umanap sa'yo. Nasaan nga si W ko?
Kuha ka pa, kuha ka pa.
Ako eh, baka ako hindi pinapayagan ng asawa niya.
Maganda ko
Sino?
Ikaw.
Hmm, ma'am. Hindi ko na dala double.
Bo.
Tama.
Doon sa amin akong Supremo Boy.
Mm.
Minsan po, pagka maraming tao, hindi kami nakasabay-sabay ng mga bata ko ngayon. Sabay, walang tao. Hmm?
Marami pang isda ang kidip ng kwam.
Ang dami ko okra dito. Na, napunta dito yung okra.
Kaso, maliit.
Kumpletong bata mo, no? Anim. Top two ako. Akong boss eh.
Nasa sina Jordan at saka sina Raul. Kaya na. Ang dami pa naman. Wala. Si Michael at saka si Tantan. Hmm. Hmm.
Tuyo.
Ah, sarap niya. Tinagang ko po mga idol. Marami bawang oh. Bawang at saka ano. Hmm. Sarap niya.
Sabi pa sa akin ng yung magandang chick.
Ha?
Yung ambos mo, napakabait nga na.
Sino, sino may sabi?
Yung babaeng kuwan.
Magandang chick, ha?
Oo ah.
Ano ito?
Eh sabi ko, wala na akong tutulad dyan. Eh bakit hindi nga pumapasok ng politika?
Hmm.
Eh masakit na nga kung ang ulo ni Busing siguro niyan eh.
Hmm.
Eh isipin mo naman kako nagpupunta dyan ng mga tao, hanapin. Minsan hindi abutan.
Sumusubo ka hanggat nagkakwento ka.
<laughs>
Si Double Boss hindi tinatanong. Ah.
Eh sige, tinatanong ka.
Oo.
Anong sabi kay Double Boss?
Mabait, no?
Eh, tinatanong si ba- W Boss.
Hindi pa na...
Oo.
Hindi, hindi pa nakulong.
Napakaganda nga lalaki yun.
Oo, oo, tama yun, loko.
Sugalan boy.
<laughs>
Mama ka ito yan.
Para daw nakakausap sabi ng W boy. Kaya mamaya delikado mag ano to eh. Repare.
Naman ka pa ka.
Ha?
Mga ka.
Eh, di ba favorito mo tuyo?
Hindi, pancing
Hmm. Ito rin pala yung painting pa. Eh, ako, ini isa-isa ko si Ryan.
Na,
Si Ryan, kinakagat, ginanon, sinubo ka agad eh. Dapat dandahan lang.
napalakas ang kain kung nakita ko lang si boss ah.
Ang tuyo. Ang sarap ng patola mga ito. Tsaka maangang na pati sa tsaka suka, oh.
Hindi na ako lumakas ng kumain ah.
Hindi sila mag-ready ng sawsawan nila. Tingnan mo, isa yung sawsawan nila. Kaya tamad. Hmm? Ang tamis ng patola, no? Ayun, no? Ang daming patola doon, no?
Mga bagong pitas, matamis po yun.
Hmm. Wala tayong papaya, hindi kayo kumuha, tsaka pakwan. Ito po yung favorito ko rin. Painting fish, malutong. Hmm? Ang lasa niya, mga idol.
Ay, naku, sa naku, maraming salamat.
Makakain mo, man, boy.
Kaya ko lang.
Kain mo para lalaki ka.
Ngayon nga ako lumakas kumain eh.
Hindi. Gusto mo lal lalaki. Na.
Pares kayong walang ipin.
Eh, si Tasing, may posisyon na eh.
Hmm.
Padaan mo nga Tasing.
Oh.
Ito na, man, boy.
Hmm. Inyong magobra yung pilayo ini. Hindi ako sa tinatao ni. Bala mo. Kay keng langutang keng kaya kay syok ko.
Sarap ng painting fish, mga idol.
Yung dagula kasawa kami tayo.
Malutong.
Ito nga po sa mento, asa niya makan mo.
Nilagang talong, bagong uli, oh. Nilagang talong, oh. Manamis, namis, wala pang buto. Piknik, mo.
Wala kaming kapatid yun eh. Dala ko.
Hmm.
Gusto na.
Nakapang-panganay pala yung W, boss, ah.
Wala akong ipon yan.
Ang galing magtiyempo to, kararating lang.
Siyempre, makatayo niya yan.
Timing, ano?
Makuha kasi yan.
Dakal na maraming maraming salamat.
Nga, mamboy ka.
Eh boy, wala na bang kapatid?
Wala.
Bo, yung alam yung nagtatrabaho.
May mga asawa na?